Isa pang paraan or way para magkaroon po tayo ng ads on Reels. Sinubukan ko to guys sa akin, effective naman. I-try nyo din sa inyo guys, baka effective din sa inyo, okay? Wala namang mawawala kung ating susubukan. Ang importante, sinubukan natin. Malay nyo, effective din at magkaroon din kayo ng ads on Reels for setup, okay? So guys, kahit pula po ang inyong dashboard, wala pong problema kasi ako noon, nung ginawa ko tong request na to, ay pula din ang aking dashboard. And after two hours kong mag-request, ay nagkaroon po ako agad ng setup tools, okay? Kung sa tingin nyo po na meron na kayong ads, okay naman yung videos nyo, wala namang problema, nag-follow naman kayo sa mga community guidelines, policy, at wala kayong nilabag, pero wala pa rin yung ads on Reels setup nyo, guys, itry nyo pong mag-request kasi madami din ang gumagawa nito. Alam ko guys, for invitation po ang ads on Reels, pero okay lang po na itry nating mag-request. Malay natin ay magkaroon din po kayo kasi ako, nangyari sa akin, nagkaroon po ako ng ads on Reels after kung mag-request din po, okay? So kung paano po mag-request guys, sundan nyo lang to, napakadali lang.
Okay guys, gamit po tayo ng ibang account. Punta po tayo sa ating uh, help and support. Click nyo po report a problem. Continue to a report. Include in report. Ngayon guys, kung kayo ay naka-page or naka-profile, hanapin nyo lang kung saan kayo. Itong gamit ko profile, kaya i-click ko po yung profile. Take a screenshot guys. So puntahan natin ang ating main account para makita ni Meta. Ayan, screenshot nyo yan. Tapos click nyo po yung see dashboard. Screenshot nyo yung mga dashboard nyo guys. Okay lang kahit pula yan or berde, walang problema. Tapos yung monetization tools nyo guys, i-click nyo yan. I-screenshot nyo naman yung tools kung anong meron kayo. Lalong-lalo na po yung ads on Reels. Balikan nyo yan guys, i-click nyo yung ads on Reels na hindi pa kayo invited. Screenshot nyo yan. Tapos yung balikan nyo guys, yung profile recommendation naman po. Kailangan screenshot nyo yan para malaman na wala kayong violation. Ayan. So pag okay na yan guys, pwede ka na mag-start mag-type. Okay? Ayan, may meron na po akong na-paste guys. Na-ready ko na po yan. Ilalagay ko na lang yan sa comment section. So their Facebook team, na request for account review for ads on Reels, monetization. I promise to follow our document. Chorba chorba, ganon. So huwag niyong kalimutan ilagay yung Facebook link nyo dyan guys. Pwede din hindi. Pero nasa inyo, mas okay pa rin kung nandyan yung Facebook link. Ilalagay ko yan mamaya sa comment section guys. Nasa inyo na po yan kung kokopyahin nyo or hindi. Dagdagan nyo na. Tapos pag okay na, isend nyo na guys. Okay? Ganon lang po kadali mag-request ng ads on Reels. O sana may natutunan. Please share and follow for more.